Sino pa nag hindi babayad, hindi ko papasukin. Ang dadaming pila. Kanila anak ng mayaman. Ang galing. Bayad mong 2,000. Bago muna kayo pumasok, kailangan nyo magbayad ng 2,000 Robux. Ay, bayad na kami, be. Bayad na kami. Oo, bayad na kami. Oh, pwede na, pwede na. Bayad na kayo? Sige. Ikaw, bayad ka na? O, sige. Bago muna tayo pumasok, kailangan po magbayad ng 2,000 Robux. Ay, bayad na kami, be. Ah, bayad. Pwede kumakandong. Bawal nagpuputok. Hoy, hoy, yung bayad mo. Nagkukunyari ka pa patay-patay dyan, pamahiin noon. Ikaw, di ka nagbabayad, kala mo, anak ng Lord ka. Kala nila, ha, andito ako, ha. Andito rin ako. Magpatay-patayan. 200 ninyo! 2,000 ninyo, ha? Di ko kayo kalimutan ng bayad. 2,000 mo. Kilala kita, ha? Nagpapalitan-palitan ka, ha? Kala mo, ana, ang size no mayaman ka pa, ha? Oh, nagbayad na rin ako. Hoy, ano tingin-tingin mo dyan, babae ka? Ayan. Ayan, ayan. Oh, akin na yung 2,000 Robux mo. Te. Te, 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 te. Eto. Ate. Te. Di ka pa nagbabayad, te. Te, di ka pa nagbabayad. Pagkita ko dyan. Ha? Paano mo nalaman? Nakita ko, kitang-kita kita dyan. Di ka nagbabayad. Paano nalaman? Pagpunta ko ng roller coaster kasi ibibigay ko dun sa babae Frozen doon. Si Frozen? Si Elsa? Hindi. Hindi. Si Ice. Ice Spring. Ay. Kala ko pala nasa akin. Penging pera. Anong pera? Hindi mo ko mama. Ay, ano? Saan sila pumunta, be? Ayun silang dalawa. Nagchi-chill-chill. Ayun, oh. Ah, ayun, oh. Wait lang, be. Wait lang. Pag sinabi kong wait lang, di yan sila nagbabayad. Eh, di yan sila nagbabayad. Galing. Ang galing. Ha? Ha?
Wait lang, be. Yan. Ayun o, be. Hindi sila nagbabayad. Anong oras hindi nagbabayad? 5 a.m. na, be. Bibigay ko sa kanya yung bayad. Kaya ano? Kala nila, ha? Andun sila, be. Nagchi-chill-chill. Kala nila, ha? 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 Uy, grabe, may ice rose, eh. Be, mali yung pinuntahan ko, be. Be, mali. Ay, gagi ka, pre. Mali pala yung pinuntahan ko. Bibigay ko sa kanya kay Snow. Snow, mali ko yung pinuntahan mo. Saan? Doon pala. Ano? Kipat mo di mo sinabi. Kasi mga babae, dalawang babae, yun na nga. Umalis. Umalis. Oo. Anong oras hindi nagbayad? Anong oras? 2 p.m., ha? Eh, doon sila nagchichill, be. Palapit yan. Malapit. Malapit. Be, wait lang, be! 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 Sabi kong wait lang eh. Alright. Wait lang. Didiretso ko muna. Sandali lang. Oh. Yan. Yan na, be. Oh, yan. Yan na, be. Oh, yan na. Oh, ito bayad, oh. Yung binayad nila. Ay, mabubuting babae ka. Ay, hindi, lalaki ka. Push natin. Oh, kumusta? Okay naman. Yung trade mo. Oh. Di sila binayad. Ano? Oh, ito, Snow.
Kano nila eh. Sabi mo sa kanila ah. Opo. 2,000 billion billion Robux. Para ano sila, achieve. Achieve. Yes, opo, opo.